Hello mga kainday, mag-unboxing ta og parcel. Parcel yun. <laughs> Dito mga kainday ay. Tara mga kainday, oh. Ano itong parcel. So, mag-unboxing kasi kani mga kainday, mga power bank ni. Kaya para di ta malubat, bisag asa ta manglaag. Tara. Tara mga kainday. Ano siya? Okay. one, two, three, four, five. five kabuok. five. So, upload. Okay naman, nakabubble wrap siya. Tingnan natin sa loob. Ang laman ng parcel. Oh, Rapoo ni siya nga power bank. Then kuan ni siya kabuok, five ang quantity. Nya, may cable nga usa ang gipakapin. Para usa ka buok cable. Man klaro eh. Cable wire ha, di cable na kuan. Ay, there siya ang usa ka pakapin nga cable wire. Ano siya? Ano siya mga kainday? May usa ka cable wire. Ay. Na. Ay siya mga kainday. So mao ni itong power bank. Nag-order ni lima ka buok niya, puro jud blue. Mga fan jud kay ni blue jud eh. Nakasale din siya mga kainday, nakasale. Mag-open tag usa kay ako man. There is ani kay nani tag-iya. Sa akong mga friend. Pero mga kainday. Open the briefcase. Anong laman ito ng briefcase? Ah, aroy. Aroy. Bakit ayaw mag-open ng briefcase ito? Saan ba talaga opening ito? Saan ba talaga? Saan ba? Ito ba? Ay, nako. Saan ba kaya? Eh, kasi marunong eh. Ay, where na yun? Ito ba? Mahirapan ako sa pag-open this. Hmm? Bakit? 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 Saan ba ang ano mo opening? Ito ba? Hmm? Bakit ito? Ay, ito siguro. Bakit tayo mag-open? Nahirapan ako. Oh, ito pala. Ito. Nakasel. Kuha muna ako ng kot. Ay, hindi. Kutsilyo, kutsilyo. Dito pala. Nahirapan ako ha. Ayan. Ay, naku. Ito siyang Rapoo. Ayan, ito. Ito siya. Rapupupupu, rapupu, rapupu. eighteen thousand M A H. Ah, twenty, twenty I mean. twenty thousand. Oops, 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 oops. Hindi ko pa alam kung ano nilini. Walang ano, ano. Ito. Ayan na siya guys. So, dyan. Charger. Hmm. Ito siguro ito. Okay. Yan, ito, ito. Let's see. On. On, ito. Tingnan natin.
I will check what's inside. Oh. Oh. Yeah. Oh. Is it also? Tcharam! Andito siya.
So mga kainday, na mag-check out lang kayo sa yellow basket ko mga kainday. Ang power bank natin ay twenty thousand milliamp hour. So grabe mga kainday, matagal malubat mga kainday. So kahit saan tayo, dala-dala natin power bank natin para hindi tayo maubusan ng battery. Ayan mga kainday, check out na sa yellow basket na lang nandyan sa ano, sa baba ko mga kainday. Thanks for watching mga kainday.
Okay. twenty plus one. That's it.